Ah! Ano to?
Tae! Ang malas!
Sinama kami nila Tek sa probinsya nila. Buti na lang talaga pinayagan kami sumama. Dahil kung hindi, magiging boring ang bakasyon. At ang akala naming normal na bakasyon ay puno pala ng kababalaghan. Andito na tayo. Ang ganda po dito sa probinsya nyo. Oo nga, saka ang presko pa.
Presko talaga, kasi wala kang buhok.
Ay nako, nagsimula na naman si Kaloy. Ah nga pala mga pre, si Lola Teling nga pala. Lola ko. Hello po, Lola.
Hello po, Lola. Ay, pagkababait naman aring mga bata.
Ako lang po mabait. <laughs> Os, di nga.
Oh, di nga.
Ah, siya, mga apo. Kumain na tayo. Pinagluto ko kayo ng tinola.
Wow! Wow! Tinola! Ang sarap nito. Favorite ko pa naman to. Lo, gaya-gaya. Favorite ko rin yan eh.
Eh kayo pala gaya-gaya eh. Dati ko pa favorite yan, bata pa lang ako.
Favorite ko na to, one years old pa lang ako eh. Favorite ko na to, di pa ako pinapanganak. Lo, pauso. Yes, hilaw na manok. Ang tagal kong di nakakain nito. Ha?
Ha? Hilaw?
Hilaw? Ah, eh. Mahilig kasi kami kumain ng hilaw. Ganun po ba dito sa probinsya?
Ah, eh, hindi naman apo. Hmm.
Mahilig lang kami sa kilaw o pagkain na hilaw. Ginagawa yan dito sa probinsya. Ah!
Ah.
O siya, sige na mga bata. Kumain na tayo.
Uy, nakaapat. Ang galing ko talaga. <laughs> Itabi mo. Ako na. Ito na! <laughs> Itlog. Parang ulo mo.
Ako naman. Uy, tatlo. Paldo.
Hmm, di na masama.
Yabang. Iisa lang naman ang lamang.
At least lamang pa rin ako. Ako naman. Wow!
Wow!
Ang galing mo, Tek. Turuan mo ko paano yan.
Ihagis mo lang ulo mo sa tubig. Sure na maraming tatalbog yan.
Ah, mga bata. Oh, bakit? Mukha ba akong nakakatakot?
Ah, hindi naman po. Nagulat lang. <laughs>
Mukhang ngayon ko lang kayo nakita dito. Bago lang ba kayo?
Opo.
Actually, nagbakasyon lang po kami dito.
Actually,
Ah, ganun ba? Mag-iingat kayo palagi mga bata. Dahil may gumagalang aswang dito sa baryo.
aswang? Talaga po? Ano pong aswang?
Tignan mo mukha mo sa salamin. Makakakita ka ng aswang.
Isa pa, Kaloy. Maaaswang ka talaga sa akin. Tingnan mo.
Totoo ito mga apo. At baka nasa tabi-tabi nyo lang ito. O siya, paano mga bata? Mauuna na ako.
Sige po, Lolo. Mag-iingat rin po kayo.
Mga pre, gising pa kayo? Mga pre! Uy, mga pre! Ano yun? Paano man tong kalbo na to? Natutulog yung mga tao eh. Naiisip ko kasi yung sinabi ng matanda na may aswang daw dito. Totoo kaya yun?
Huwag ka mag-alala, Oblak. Baka sa'yo pa matakot yun.
Ano ba yan, Oblak? Kinakalimutan ko nga yun eh. Pinaalala mo tuloy. Eh, ano yun?
Tignan natin.
Kayo na lang. Hindi, sasama ka. Ah! Ayoko! Eh, tignan nyo dun mga pre.
Baka yan na ang aswang.
Kinakain niyo yung mga alagang manok nila, Tek. Ha? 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 Atcha! Takbo! May aswang! Loko ka talaga, Oblak. Magiging pagkain tayong wala sa oras.
Marami pa akong pangarap sa buhay.
Sorry na. Di ko napigilan eh.
Nako! Andyan na ang aswang!
Mga pre! Ha? Oblak! Mga pre! Tulong! Lang! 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 Echo yarn? Ay, hindi. Tulong!
Oblak!
Hala mga boss, nadukot ng aswang si Oblak. Makakaligtas kaya siya? At sino kaya yung aswang na yun? Pakicomment naman sa baba. At huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe para maligtas natin si Oblak sa part two. So ayun lang mga boss. Kita-kita tayo sa next video. Huwag kayong mawawala ah. Paalam!